6 six, eight, nine, ten, seven, ten. <coughs> sa usa ka tuwan, sa ka blangos na ka na plancha pa <laughs> um, lang ka mga ano pa lang ka mga para anin mga pobre, pa saan sanman ang taka, ang taka lang sa dasa tuwan dinak may nakita. Inay hinay ug madaghanda ko mamkundin. Para man ko diha magpadayon sa gawá. Nakok penay sa diri ko. Mo-ako wala ra mo la ron judo diri kay. Pila na kun piso-piso 33, na ang plan for shipping. Kon oh, nabaw, hindi na tab. Sikay-sikay ug wala nay makina kung mag-finish share na ko. Nakaramda po ako. Pinanglan lang. Paspas ang -pas ka matarabaho. Kaya hindi ka paspas matarabaho. Lodya atong panginabuhi ang